Ngayon, kung sino man yung Martin na sinasabi mo, paratingin mo ito sa kanya. Ninyo, maganda itong pagkakakilala natin. May konting pagsubok. May konting pag-aalsa. May halong pagkapot. Maganda dahil naiiba. Alam kong mahirap ang kalagayan niyo rito. Malayo kayo sa inyong mga pamilya. At laging nasa panganib ang inyong mga buhay. Pero huwag niyo sanang kalilimutan. Mga sundalo kayo.
Sarge, naglilibang lang yung mga bata eh.
Maglibang, oo. Pero kung wala na kayo natitira pang respeto sa inyong mga sarili, at magwala kayo, sana, hubarin ninyo ang mga uniforme ninyo. Kakaintindihan ba tayo?
Yes, sir.
Carlos! Ling! Ano? Bakit hindi niyo kami sinipot kagabi? Pinagantay niyo kami ah! Muntik tuloy kami masabit!
May nangyari.
Bakit? Ano nangyari?
Si Sarge.
Oh, Sarge!
Teka, para ka kung sino makapasok ah. Para kang pumapasok sa sarili mong pamamahay ah.
Neng, hindi pala ako kilala nito eh.
Talagang hindi kita kilala.
Ah, Sarge, eh.
Bakit sino ka ba?
Bataan ako ni Martin Kayari. At yung dating C E O dito, si Teniente. Kaibigan namin.
Iba si Teniente, sarento lang ako.
Yun nga eh. Sarento ka lang. Dapat, mas malaki ang saan sa'yo ni Martin.
Ngayon, kung sino man yung Martin na sinasabi mo, paratingin mo ito sa kanya.
Boss,
At kayo ka lang. O, napano mukha mo? Sila Abdul, nasan?
bago na C E O sa detachment. Sobrang higpit. Parang takot nga sina, sina Rasul eh. Eh, nung magpakilala akong tauhan mo, lalong nagalit. Binanatan ako. Siguro gusto magpakilala nun.
Yan ang hirap sa inyo, hindi na kayo nasanay. Ganyan lang talaga ang bago C E O. Sa simula, gusto magpasiklab niyan. Pero sa bandang huli, pera lang ang katapat niyan.
Sargento?
Magandang araw sa inyo.
Sargento, kayo ba yung bagong nakadestino sa detachment?
Nabalitaan ko itong livelihood center ninyo.
Ah, tuloy ka.
Hindi na, salamat. Ah, kasama ko mga ilan sa mga tauhan ko.
Magandang araw sa inyo.
Magandang araw naman.
Pumunta kami rito, baka may maitulong kami sa inyo.
Tamang-tama. Naghahanap kami ng tagabilad ng dilis. Karen, Weng, Gigi, turuan niyo na rin sila kung anong gagawin. O, sige.
Ah, sige.
Sargento, eto na po yung mga ibibilad.
Oh, ako na, ako na. Teka, teka.
Sige po, Sarge.
Sige.
Po.
Ako nga pala si Daniel Torres.
Rina Gayson. Alam mo, isang taon lang mula ngayon, ay hindi mo na makikita ang lugar na to. Sa loob lamang ng anim na buwan, ay magsusulputan na ang mga pagawaan. Mula sa bandaron, hanggang doon, sa may dulo ng burol. Sa gawin namang yon, ay itatayo ang isang shopping center, five-star hotel, at community center. Siyempre, magkakaroon na rin ito ng sariling power plant.
Ano naman ang mangyayari sa mga taong dating namumuhay dito?
Kaya kami naririto para tulungan silang maging bahagi ng mga pagbabagong mangyayari dito. At para magkaroon ng higit na kaginhawahan ng mga buhay nila.
Maliban na lang kung ipaglalaban nila ang mga lupaing pag-aari nila na inaangkin ng iba.
Hindi dapat mangyari yon.
Nung magsundalo, ang alam ko magiging tungkulin ko ay ang pagtanggol ng bayan mula sa kanyang mga kaaway. Ngayon, hindi ko na matiyak kung sino ang aming mga kaaway. Ikaw.
Ang kilala ko ay ang aking mga kababayan. Sila ang mga tao sa islang ito, nagawa ng labis na kahirapan at kamangmangan, ay walang kakayahan na alagaan ang sarili nilang kapakanan. Sila rin ang mga taong handang tumulong upang makamit ang kakayahang yon, Kristiyano man o Muslim. Gagawin ko ang aking makakaya para mabigyan sila ng buhay na mapayapa.
Ngunit kung totoong sila ay inagawan ng karapatan, makuha pa kaya nilang igalang kanilang sarili kung sila ay magsasawalang kibo.
Daniel, sa bagay na yan, wala na silang magagawa. Mawawala na lamang ang kakaunting natitira sa kanila kung sila lalaban.
Baka alam na nila yan. Baka alam din nila na ang pakikipaglaban ay isang uri ng pakikipagtawaran.
Come on, come on, faster! Okay, faster, faster! Oh, uy!
Gusto nyo?
Teka, teka! Ano to? May kilos na to ah. Di ba, Rasul?
Ewan ko, hindi kita kilala.
Aba, pirmado na to ni Tinyente ah.
Wala na si Teniente. Ako ngayon ang kaharap ninyo. Sige, dalhin to.
Pare, si boss.
Nasaan? Nasaan yung mga foreigners?
Ah, disgrasya, boss. Natiktikan kami ni Sargento Torres at nahuhuli yung mga kasama natin, pati yung mga foreigners. Palagay ko, dinala na sa detachment eh.
Lamukal kayo mga daga! Mga bullshit! Hindi niyo ba alam kung anong klase pangyayari yan, ha? Nakahanda na lahat ng mga papeles. Kung nalusot natin ang Pilipinas sa mga yan, milyon ang bawat isa. Naintindihan niyo?
Boss, talagang matigas yan sa Sargento Torres na yan eh.
Ano ba?
Isipin mo, yung mga sundalong dating hawak natin, ngayon ay kontrolado na niya. Dapat to siguro eh. Kausapin mo na siya.